At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Isang pinagpalang araw po sa inyong lahat. Narito po tayo ngayon at welcome sa ating daily episode ng Araw-Araw na Pagpapala. Sa umaga pong ito, nais kong ibahagi sa inyo ang salita ng Diyos mula po sa aklat ng John chapter ten verse nine, kung saan ang sabi po ng Panginoong Jesus ay ganito. Sabi niya, I am the door. If anyone enters by me, he will be saved, and he will go in and out and find pasture. Alam niyo po, ang pinakamahalaga pala na makita nating pinto na kung saan masusumpungan natin ang kaligtasan at ang kasaganaan o ang katugunan ng lahat ng ating pangangailangan ay walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga, napaka-importante po na sa ating buhay, huwag nating kakalimutan na sa araw-araw atin pong pasalamatan ang Panginoon, unahin ang Panginoon, dumulog tayo at magdasal, manalangin tayo sa Panginoon, sapagkat siya rin ang nagsabi sa atin, ask and it shall be given. Seek and you will find. Knock and the door will be open. Alam niyo po, sa taong ito, maraming bubuksang uh, mga pinto ang Panginoon para sa atin. Ngunit ang gusto niyang mangyari, huwag nating kakaligtaan ang ating bahagi. Ang bahagi natin ay humingi, maghanap, at syempre kumatok. Kung kinakailangan, kalabugin natin yung pinto. Nang sa gayon ay lalong pagbuksan pa tayo ng Panginoon ng marami pang pintuan na kung saan kanyang padadaanin ang ating mga answered prayers. Kaya alam nyo, sumunod lang tayo sa Panginoon. Kung anong ipagawa ng Panginoon, gawin lang natin. Ang bahagi natin ay ang pagsunod, pero ang paggawa ng himala at ang pagbubukas ng mga pinto ng pagpapala, ang Diyos ang gagawa. Ito po ang iiwan ko sa inyo. Ang pinaka-isa sa example po nito ay walang iba kundi si Moses. Nung si Moses po ay siya ang nag-lead sa mga Israelita, siya po yung namumuno sa kanila, ay isang araw nung sila po ay nakubkob ng mga Ehipsyo, sila po hinabol ni Parao doon po sa may lugar na kung tawagin ay Red Sea. Ang mga kalaban po nila nasa kanilang likuran at nasa kanilang mga bandang kanan, kaliwang uh, bahagi. Ibig sabihin sila po'y napaligiran at ang nasa harapan po nila ay ang dagat na pula. Alam nyo kung anong ginawa po ng ating uh, Panginoon? Inutusan niya po si Moses. At sabi niya kay Moses, anong ginagawa mo? Iunat mo ang iyong tungkod at sabihan mo ang mga tao na lumakad sa may dagat. Kasi ang ginawa po ng Panginoon nung sumunod si Moses na iunat ang kanyang tungkod, hinati ng Diyos ang dagat na pula. Diyan nyo makikita ang ating papel, iunat yung tungkod. Yan ang ating dapat na gawin, sumunod kung anong ipagawa ng Diyos. At ang Diyos ang bahalang magbukas ng mga pinto para sa atin. Alam nyo po, kung may maidaragdag pa ako na simpleng-simpleng bagay, mag-ingat po tayo pagdating sa pagpili ng mga pinto na ibubukas ng uh, taong ito ng twenty twenty-four. Siguraduhin natin na ang may gusto ng papasukin nating pinto na nabuksan ay ang Panginoon. Kasi naalala ko po, kahit sumali po kayo sa mga palaro o kung may napanood po kayo sa T V ng mga palaro, iyon po yung pipili kayo ng mga pintuan na kung nagkamali ka ng napasok na pinto, ang bubuhos sa'yo ay harina. Yan. Kaya mamumuti ang buo mong katawan pag nabuhusan ka ng harina. Pero meron naman yung pintuan na pag nagkamali ka, ang bubuhos sa'yo, pintura. Hindi na pintuan lang, ano? Pintura ang bubuhos sa'yo. Kaya lalo pang madudumihan ka. Sa ibang pinto naman, ang pwedeng bumuhos sa'yo, tubig o kung ano-ano pa. Pero pag natumbok nyo yung tamang pinto, ang bubuhos naman sa'yo, napakaraming pera. Di ba yun yung jackpot? Ganyan din naman sa Panginoon. Pagka nasunod mo ang Panginoon, hindi titigil, kundi tuloy-tuloy ang ulan, tuloy-tuloy ang pagbuhos at ang pagbaha ng mga pagpapala, pagragasa ng mga pagpapala sa ating mga buhay. Kaya ako, ang dalangin ko po, samahan niyo po ako manalangin na ngayong taong ito, sama-sama nating pasukin ang mga pintuang bukas na ang mismong nagbukas ang Panginoong Heso Kristo. So tayo pong lahat ay manalangin. Aming Diyos Ama sa Langit, nagpapasalamat kami sa pagkakataong ibinigay mo Upang kami po ay muling makapanalangin, makadulog sa iyong trono. At sa oras mismong ito, pinanghahawakan namin ang iyong mga pangako na kung kami po nga, Panginoon, ay hihingi, kami ay iyong bibigyan. Kung kami po, Panginoon, ay maghahanap, kami po ay makasusumpong. At kami rin po, Panginoon, ay, Lord, pagbubuksan kapag kami ay kumatok. At sa oras na to, dalangin po namin na ang marami pong mga pintuang, Lord, panggagalingan ng mga pagpapala gaya ng kaligtasan, kagalingan, Lord, kapayapaan, at ng kasaganaan, Panginoon, at ng marami pang iba ay amin pong mapili at mapasok sa taong ito. Gagawin lang namin kung ano yung parte at bahagi namin. Yan ay sumunod sa iyong ipagagawa at sagot mo naman, Panginoon, ang buksan ang pintuan ng mga pagpapala para sa amin. Lord, inaangkin po namin na sa lahat ng mga nanonood nitong aming uh, araw-araw na pagpapala, na silang lahat ay buhusan mo, paulanan mo, Panginoon, ragasain mo ng mga todo-todong pagpapala. Salamat po. Ito po ang aming dalangin sa ngalan ng Diyos Ama, Diyos Anak at ng Diyos Espiritu Santo. In Jesus' name, Amen. Magandang araw pong muli. At ito po ang inyong lingkod, Pastor Joel Bravo, na nagsasabing, God bless you all. Bye-bye.
Naranasan.